Po, Merry Christmas! Tapos na pala. Ngayon, dahil pa New Year na po, eh, maglilinis na ako ng dito sa side ko sa aking live area. Aalisin ko na itong mga to. Yung mga yan, eh, ano ko, ipapako na siya kasi baka lumipat na kami ng bahay. Not sure, not sure pa ulit. <laughs> Di ba dati dapat lilipat kami, tapos na-postpone dahil nag-pandemic. So now, <coughs> excuse me po. Yan. Hopefully, pag may budget, lilipat kami. Puro alikabok na siya, oh. Look. Si Luffy. Ito naman sa Hero Academy to eh. Yan, sa Hero Academy. Nakalimutan ko yung name niya. Ayan. Ligpit natin muna. At malapit na mag New Year. So, ito na po siya. Napunasan ko na yung mga yan. Habang nanonood ako ng Slam Dunk. Ayan. <laughs> Naglilinis ako dito. Linisin na natin. Yung puzzle ko, hindi ko na muna gagalawin kasi as is na yun eh. Ilalagay ko lang sa lagayan. Sa ano, pag sure na talaga. Ilalagay ko itong mga to sa bubble wrap para hindi magasgas. Si Luffy. Ano to eh, sa Marineford yata to na nag-aaway. Ay hindi, may sugat na siyang ganito eh. So, hindi to sa Marineford. Kasi sa Marineford, wala pa siyang ganyang kalaking sugat. Ayan siya. Si Zoro. <clears throat> Iba-ibang karakter ng One Piece. Parang gusto ko rin mag-collect ng Naruto. Kaya lang, wala akong space na paglalagyan pag marami. Mga bahay dito sa Japan, maliliit lang kasi. Tapos sa susunod, kung lilipat man kami, yung isang room para sa anak ko, yung isa sa amin ni Ken, ng asawa ko. Tapos yung isa naman, parang gagawin naming office area. Ayan. So, ganyan lang siya. <clears throat> Ay, sa Japan kasi, ang ano dito, yung, ano ba to, yearly, kapag malapit na mag New Year, ay naglilinis sila ng general cleaning talaga. So, ganun din ako, maglilinis din ako ng super linis ang gagawin natin. Pati mga alahas, ayan yung mga gold. Meron pa rito. <laughs> Wow. Di ba? Yan. Meron pa dyan. Meron pa rin ako dito. Ayan, mga paninda ko. Ready to ship po lahat yung mga yan. Pag may gusto kayo, just PM me. Ano, pataas ang gold. Pero syempre, kahit tumataas ang value niyan, kailangan pa rin, yung iba, bibili pa rin kahit mahal. <clears throat> Kasi, maganda rin siyang bili investment. Kung mas mahal ngayon, mas mahal pa yan sa susunod. Kasi pataas ang pataas yung gold. Diyos ko po, promise. Ang grabe. Nung after pandemic, nung nag-pandemic, biglang tumaas talaga ng sumobrang taas. Sobrang lamig na rin pala dito sa Japan. Ayan.
Pag matuloy kami lumipat, gagawa ko niyo ng vlog. Siyempre, new start, you know. Yan. As of now, linis-linis lang muna ako paunti-unti ng mga gamit para hindi mahirap. Hindi ko nga alam kung ito ba, dadalhin ko pa ba tong mga to. Meron pa pala akong isa. Ito. Kalaban to nila ng One Piece eh. Hindi ko alam anong name nito. Ano, sino ba to? Parang nakita ko na to eh. Nakalimutan. Ay, anak ng tatay. Nakalimutan ko yung name. Oo, ayan siya ilalagay ganyan. Ayan, nakalimutan ko yung pangalan nito eh. Tapos, ito, lagi ako may dalang kulambo. <laughs> Yan, secret, secret. Oo, kahit sa ano, eroplano, nakabitbit akong kulambo. Kahit sa camping car. Hindi ako mapakali pag walang kulambo. Ewan ko ba, parang ano, kung hindi kulambo, nakastocking ako. Which one? Dalawa yan, mamimili lang ako kung ano. Kahit nung nagle-labor ako, nung buntis ako, nakastocking ako. Sabi ko sa doktor, hindi ko kaya pag walang stocking. Hindi ako mapapanatag kasi talaga. Kaya nakastocking ako habang <laughs> nagle-labor. <laughs> Pero yung stocking na half lang, hanggang sa tuhod lang. Hindi yung pantyhose. <clears throat> So, ayan po, linisin muna. And ipapak ko. Then, yan. Mabilis ang oras kasi. Siguro, ano, magla-live ako after New Year. Ngayon, wala pa rin ako sa mood mag-live kasi walang nanonood sa live ko. Nai-stress ako. Gusto ko pag mag-live ako, may manonood, di ba? Eh, nalulungkot ba ako pag walang nanonood? Parang iiyak na ako. <laughs> So, and, ano, Merry Christmas and advance Happy New Year po everyone. Next year po ulit siguro ako mag-vlog nito, no? Tama, next year na. Next week kasi. So, thank you very much. Arigatou gozaimasu. And have a blessed day, everybody, everyone. <clears throat> Till 2024. Bye! Linis muna ako.